Mga tol, for this video, Kuya Marvz is back. Ayun o. Tapos lang natin mag-training ngayon. So, focus muna tayo sa training natin. At syempre, uh, yun naman yung lagi natin ginagawa, di ba? At mag-update lang ako sa inyo mga tol dahil marami ding nagtatanong sa akin regarding sa kung paano makapasok dito sa national team. Although nagawan ko na to ng video, pero marami pa rin nagtatanong, nangungulit kung ano ba talaga yung requirements dito. So ayun, ang requirements natin dito mga tol is yung maka-gold ka sa mga laro like Batang Pinoy, P N G, National Open at Palarong Pangbansa. Yun talaga yung pinaka number one na requirements dito kasi mismong coaches ng national team ang kukuha sa iyo o magre-recruit sa probinsya nyo. Kaya yun talaga yung unang pinaka main na requirements natin dito sa national team kasi dyan din ako nakukuha sa National Open like mga ganyan, mga P N G kasi nagmi-medal din ako dyan. Yung una-unang requirements kasi pupunta yung mga coaches na mga national team dyan sa mismong laro at titignan nila kung sino yung magaling o nakatugtong sa final o final round na. So malaking chance talaga yung mga gold medalist ng Batang Pinoy, Palarong Pambansa at mga National Open P N G. Yun, malaking potential na makapasok talaga yung mga gold na gold ha. So ayun, sana maintindihan nyo at makuha nyo yung uh, minimin ko dito kung ano talaga requirements. Kasi marami talagang nagmi-message sa akin. So alam nyo naman din kung uh, hindi ko masagot yung ano nyo, uh, gagawan ko ng video o pangkalahatan to, tapos sinisend ko sa inyo. Yun yun talaga yung mga ginagawa ko kung may nagtatanong sa akin para malaman din ng lahat, di ba? Para hindi lang sa isang tao. Kumbaga ginagawan ko siya ng video kasi yun naman yung purpose natin dito sa pagbablog. Kasi kung naaalala niyo nung pag-interview ko kung ano talaga yung uh, purpose ng pagbablog ko is para din sa inyo, para sa mga mga boxers na nangangarap na maging national team. Kumbaga in-encourage ko kayo na pumasok sa national team para magkaroon kayo ng opportunity na makapaglaro abroad. Kaya yun talaga yung main ng uh, Facebook page natin na makapag ano ng mga future champ o future national team o future Olympian. So maalala nila ako kapag sila ay nakapasok o makakuha sila ng information na ah, ganito yung sabi ni Kuya Marvz na maganda sa national team. So ayun, ganun talaga yung ano, ni-encourage ko kayo na magiging isang national team kagaya namin dito sa national team kasi uh, marami talagang maaaring magbago sa'yo dito sa national team. Kaya sa susunod, gagawa ako ng video na kung ano talaga yung mga benefits dito sa national team. Kaya abang-abangan nyo at gagawa tayo ng video na yun para sa mga benefits o kung ano yung mga libre dito sa national team. Kaya stay tuned at pakishare sa ating video na to. So maraming salamat mga tol.